So, hello mga loves, kaka-out ko lang at may nabalitaan ako na may isang kabayan daw natin na nasa Saudi Riyadh ba yun? Um, nag-iwan daw ng bata sa mall. Ang sinabi lang po daw ng nanay ng bata na pakihawakan lang itong baby dahil magsi-C R lang po daw siya. Pero lumagpas na ng limang oras mga loves, pero hindi pa rin bumabalik ang nanay ng bata. So yung kabayan natin na iniwanan niya ng bata, iniwanan niya sa bata is iyak ng iyak. Gusto niyang dalhin at iuwi yung bata, kaso hindi pwede mga love. Ito lang po yung masasabi ko sa ating mga kapwa kabayan na pagkatapos nating nagpakasarap, pagkatapos nating magpakasaya, tapos lahat ay nagbunga, tapos ganito lang, iiwan mo yung isang anghel na binigay ng Diyos. Ilang buwan mo yung dinadala, tapos iiwan mo lang sa ere, iiwan mo lang ng ganun-ganun lang. Ay, hanggang saan ka dadalhin ng konsensya mo?